Ay, bawang na to. Kore, Jomar no uchi. Kore, hidari migi, Jomar no uchi. Ayan. Let's go, Ochang. So ayan, ano, ah, andito na po tayo sa bahay nila Kap, no? Kung maaalala po ninyo si Kap, si Jomar, no? Yung dumalaw sa atin sa Japan. So tara, mamaya na natin baba yung gamit ko eh. Kap! Good evening!
Tao?
Oh, pumasok na.
Isip ko, tulak na. Pwede pumasok.
Let's go, Ochang. Done. Ayan, nandito na po tayo kay Kap, no? Ayan. Na po tayo. Walang tao, no? Wala sila. Next na lang tayo pumasok. Already drinking. Kore, ichibang ninki. Cold kedo. So, okay desho. Hello, friend!
Yuki-chan!
<laughs> Ah, nagsisimula na ako mag-vlog, friend, ah.
Hey! Hey! Hello po.
Si Raisa.
Diyan palabas na.
Bless.
Ay, si Kap.
Ano, kamusta ka na?
<laughs>
Okay na. Healing na lang.
Baka nandun sa tito, like kotse niya.
Oo. Oh, dyan, hi ka muna. Ayan, oh.
Hi, I'm back.
Liza wa?
Hmm, si Raisa yun.
Raiza wa? There si wa.
Ah, Raisa.
Hello! Hey, kawaii!
<laughs> Hmm. Ah, Riri Chang, Raisa.
Cute!
Kamusta, Raisa?
Bless!
<laughs> Ayan.
Hello!
Ito, Raisa. Ayun, at uh, good morning na naman po sa inyong lahat.
Good morning po.
So, ayan ano, uh, bali, andito po tayo, no? Ayan, dito po tayo pinatuloy muna nila Kap, no? Jomar, ayan. Meron na rin siyang toilet, no? So, ayos. Kakagising lang dahil medyo na-late, no? Oras na ba? nine forty-five. Ah, nine forty-five. nine twenty na po, no? Medyo na-late po tayo ng gising dahil nainom kagabi. So, alam niyo naman po dito sa Pilipinas, no? Natural na yan. Pagka nagkita-kita, inuman. So, ayun, medyo puyat. So, ito nga po pala si Riri Chang. Hi, Riri Chang! At ito naman yung malaking Riri Chang. <laughs> Big Riri Chang, ma.
Mm.
Uh, magpe-prepare lang po kami tapos simulan na natin yung araw natin dito sa Pilipinas. This is our first day na yun, Chang. Ah, second day. Second day na. So, nandito na po tayo no, sa ikalawang araw natin. So, tara. Simulan na natin yung araw natin. Let's go!
Let's go.
Ayan, no. Napakasarap naman talaga, oh. Paano hindi sasarap eh? Napakalamig sa Pilipinas. Ah, Pilipinas. Napakalamig sa Japan. So, dito po. Ayan. Kung sakto yung weather.
Kain na kayo, walk. Ayan.
Ayan, ano? Morning. <laughs> Nagpapadede.
Gusto ba nito?
Sige po, kahit ano lang po.
Ayo?
<laughs> Aba.
Ito yung inalmusal namin eh.
Kain.
Aba.
Nakatulog ba kayo?
Oo, oh, ano na rin, three na rin.
three A M?
three na natapos kami. Ikaw, pahinga ka na, Raisa. Kapag pahinga ka na.
No. Masakit pa rin.
Bakit?
Ano may dysmenorrhea.
Hmm?
Tsaka ngayon na kami nakauwi.
Hmm.
Makakahinga.
Ano si Yuki?
Ano, pinapatulog lang si ano, si Riri.
Bless po.
<laughs>
Ano? Coffee ba kayo? Milo? Ano?
Sige po, kami na po, tita.
Mm.
Nagkakape ba kayo?
Hmm.
Alam mo, mura talaga nung ano, napuntahan natin.
Ah.
Compared sa Osaka at saka sa Tokyo.
Mahal din, mahal din talaga.
Lahat, ang dami namin tinignan eh.
Mahal din.
Mahal. Sobrang mahal. Parang triple the price nung nabili natin.
Parang brand new na rin, you know. Nung nabili natin. Um, ano, no, magandang pala talaga masarap mamili, no?
<laughs>
<laughs> Talaga to.
Kain na.
Fish?
Ano?
Fish.
Ketchup.
Ah,
Okay na po ito, okay na po ito.
Bangus.
Bangus, okay Bangus.
That's bangus.
mm, mangoes?
Bangus.
Oh, あ、そうなの。
Nayo, Japan wa, nay. <laughs> Wala po sa Japan yan eh.
Eh, wala nga.
いただきます。
Masarap.
Hmm.
いただ きます。
Kumain ka, masarap.
Oh, gamay.
Mm. Suka. O, sabi mo Tagalog, ano ka ba? Matututo na yan. Kanin, bangus, hotdog.
Hmm.
Hot dog.
Ah, ah, ayan.
はい。Thank you po.
Ay, yes!
<laughs> Tama rin kayo po, kumain na kayo.
いただき ます。
Mm, sige, tapos na kami.
Tara kap.
Hindi, meron ba?
Pero yung chang nisen yan dayo. Ano, ano, Amazon. Bangus.
Hindi, ano gusto mong tanghalian?
うん。
May sabaw, ano? O, ihaw.
Kahit ano dyan, kahit ano.
Ihaw tayo. Ihaw, ihaw tayo.
Kahit ano.
Ihaw tayo?
Hmm, sige.
これホットドッグ。
Hmm, hmm.
Hindi siya. Iba.
Hmm, yung ginisa. Try.
Iba to. Along ginisa ba yan?
Yung ginisa yata. For here. Hmm. Black, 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 black.
そう何
Kasi iba talaga kanin doon, ano?
Oo, iba.
Pag binili mo kasi dito yun, napakamahal eh. Parang mga sesenta, eighty per kilo.
Hmm. Honto chigaw dati, rice in Japan.
うん。
Hmm.
Which do you like? Rice?
Japan, Japan.
Japan? うん。
Here, here in Philippines, ja, uh, Japanese rice is too
うん。
Expensive.
ああ、
expensive.
Hmm.
how much?
Almost eighty pesos per kilo.
Per kilo. Nihak yen per kilo.
いくらじゃあ、fiveキロ。
five kilo. five kilo.
three hundred ka mo, di ba?
Hmm. Hindi, mura pala dito, Kap.
Yan.
Hindi, mga shirataki rice to, ganun.
Yan na si yung request mo.
Mm, hotdog.
Thank you po. <laughs> Yoko Philippine hotdog.
Mahal yun.
Hotdog.
Red!
Philippine hotdog. Try there, try.
すごい。
Red, red.
Red.
Masarap yan, red.
<laughs> Masarap. <laughs>
Masarap yan. <coughs> Tasty.
ね
Philippine hotdog. Wala rin po nito sa Japan.
すごい red。
<laughs> Hmm.
え、ね、how much よ、how much?
Ano? Ang limang kilo kasi ron, Kap, nasa, ngayon, nasa three thousand yen. one two sa pera natin.
Limang kilo?
Limang kilo, oo.
Mahal ano.
Sa Japan?
Mahal.
Eh, eh dito magkano lang to? Sing sesenta, pinaka, pinaka ano.
Hmm. Hmm.
Palagay mo na isang daan na yun.
Hmm. Palagay mo na sandaan, no?
Isang daan na per kilo, di limandaan.
five hundred. Sen yen, five kilos.
せん円。
Hmm, sen yen.
Cheaper じゃん。
Hmm, cheap daw.
Hmm.
Cheaper daw.
なんでね。
Mga na.
ジャパン高いよ。
Hmm. May sa Japan ka, hmm, kanin doon, limang kilo, two thousand yen.
Red。うん。オーバ
Yung isang try this, Philippine hotdog.
Sinigang, kumakain siya sinigang.
Opo.
Ah, yun.
<laughs>
Mamaya tanghali.
Sinigang na baboy tayo, Mar.
Na?
Sinigang na baboy.
Mm.
Oo. Do you want sinigang?
Mm.
ー。
Luluto yan sinigang eh.
Um, full.
Ay, ayaw daw. Ah?
No, later for lunch.
あれ
Later for lunch.
Mm.
うんうんうん。
Mm.
Oh, yun. Okay.
<laughs> Thank you po.
Thank you for
<laughs>
Welcome.
Thank, thank you for master です。
Yung Tagalog ba? <laughs> Thank you po, man.
え
Yun lang na po kasi alam niya. Thank you. <laughs> Demo po is very, very important here in the Philippines.
<laughs> 女の。
So, it's like giving respect to older people, so
Elders.
うん。
elders.
で、これ、これ、これ、これ。
Mm. Give to Makoy.
<laughs>
Um.
Yeah, yun, sausage.
嫌でしょ、ゆきちゃんが。
Hindi, 大丈夫だよ。
大丈夫？
大丈夫だよ。Filipino style.
本当?Don't like じゃない。
Mm. Mm-hmm. 大丈夫だよ。
え、え、if, if you
これ。
Mm.
like.
Give me.
Mm.
Parang longganisa.
Mm.
はい、はい、ごちそうさまでした。
決まりましたか？うん。いらないよ。フィリピンだよ。
はい。
Thank you po.
あ、thank you for.
<laughs> そ れだけ。
You're welcome. You're always welcome.
Mm.
<laughs>
Maliligo ka pala, Raisa.
Saglit lang. Magtuturn pa siya si A C.
Mm. Here in the Philippines, we always take a bath before we go out.
あ
Mm. Because this is a tropical country. It's hot, siya.
あ。
So you'll feel sticky when you go out if you don't take a bath.
あ、そうなの。
And uh, humid dito sa inyo.
And humid. Humid. Ah. Unlike in Japan, you will die if you take a bath in the morning. <laughs> Too cold.
いいな。あったかいいいな。
Paglabas niya kanina eh. Ina. <laughs> Kasi ano eh, kumaga hindi mainit, hindi malamig. So ayun, tara, silipin natin yung Aguirre Resort, no? Ayo ko chan. Mana, sige. Let's go.
Riri, you want to swim? Swim later.
あ、いえ。
Hmm. Tara.
あの、クリーニング大変ね。
So, mahirap daw maglinis. So, ayan.
Mm-hmm.
Dito po tayo ngayon sa Aguirre Resort, no? Sa mga gusto pong ano, sa mga gusto pong magpa-reserve dito, no? Punta lang kayo sa Town and Country, no?
Town and Country.
Aguirre Villa. Yan, punta lang kayo rito. So, ayan, ikot natin kayo. Tara, kayo dyan.
え、practice でき るじゃん。
Ayan. Up to ilang, up to ilang packs ka, kap dito?
thirty packs para kung matutulog, thirty packs siguro.
Oh. Oh, so, sa mga matutulog daw, mga mag-overnight, yan, thirty packs. No? So, yung presyo po, nandun na lang din sa page nila. Tana lang kayo, no? Yan.
はい。
Hindi kayo mag-swimming dito. Yan. Yun eh.
うん、あの、practice できるよ。
Hindi kasi ako marunong <laughs> mag
I, I, I teach you.
Hindi ka naman lulubog dyan.
Oo.
Sakto ka lang dyan.
So, ano, nani, deep janay datte.
うん。
It's not deep datte.
Pero siya, lubog siya dyan.
Oo. Demo yung kitang.
できるよ。teach, teach, sing.
Oo. Hmm. Yeah. Yan po. Meron po silang pool. Pagkatapos, may mga video rin dito kape, no? Meron din video okay, tapos may mga room dun sa kabila. No? Yan, yan sa kabila. Yan. So, up to thirty packs, no? Pwedeng mga wedding, birthdays, et cetera, et cetera. Pag event naman, kung hindi naman matutulog yung mga guest, no? Pwede daw na one hundred fifty packs, no? Kasya rito. Oh, yan. Yan, meron din silang video rito, no? Kung gusto ninyo mag-overnight. Yan, tapos tara, pasok tayo sa room nila.
Yeah.
Hmm. Meron din silang entertainer, anong tawag dito ka?
Entertainment room parang. Parang entertainment room.
Oh, parang entertainer corner, yan. Bilyaran, meron din dart. Yan. Aguirre Villa Events Place, twenty twenty-three. Yan. Puntahan lang po ninyo yan sa Facebook, no?
Hmm.
Makikita ninyo yan.
So, parang movie room.
Tapos dito, an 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 ano naman to?
Parang movie room.
Parang,
Ano? Ano? Movie room.
oh, ito naman, yan. Oh. Pagka, kung pamilya kasama niyo, no, pwedeng pwede kayo mag-relax dito. No? Yan. Sa inyo naman. Hmm. May na.
うん。
So kapag ka, ano, kapag ka gusto niyo makakuha ng konting discount, no, sabihin niyo lang A C U K, no?
Yan, oh, tama, tama, tama.
Yan. Dito sa sa Aguirre Villa. Yan. Tapos dito, kitchen, no, up, no?
Yun na.
Oh, kitchen.
Oh, tulugan.
Meron toilet. Dito naman, yan, tulugan din. Para sama-sama sila, pwede na, kap, no, dito, no?
No.
Ganda rin. Hmm, bango.
ああ、すごいいい匂い。
Hmm, bango daw. Hmm, yan, bango dito.
Ito, dito, yung humidifier.
Smell.
Yan. Hmm.
Dalawang C R, babae, lalaki.
Yan, C R ng babae, panlalaki. Pambabae, panlalaki.
Yan, babae, babae lang ito.
Ha?
Ayan. Dami pong kwarto, tsaka malalaki yung kwarto, ano, marerelax kayo.
Hmm, kwarto na.
Ayan. Ayun, kaya pala thirty packs dahil meron din palang ano sila rito.
Double to eh.
Ayan, oh.
Double.
Ayan, oh. Ayan, double bed.
Yeah.
Ayan, oh.
え
Oh, ilan? two, four, six, eight, ten, twelve.
Oh, two, four, six, eight. dose na kaagad. dose katao na kaagad dito. Kung kaya nyo matulog ng tatlo sa isang kama, no? Isipin nyo lang, times nyo na lang. Mahina ako sa math, no? <laughs> Ayan.
え。
So, ulitin ko po, no? Aguirre Events Place.
Hmm.
Ayan. Tapos, sa taas ka, paano meron?
Kwarto pa rin.
Sa taas, meron pa rin kwarto, no? Ano tayo? Ikutan natin. Tayo ko dyan, upstairs.
Mas na magandang view yun, oh. Mga palaisdaan.
Hmm. Ay, may pala isdaan pala rito, Kap, no?
May palaisdaan namin dati.
Oo. Yan.
Double bed eh.
Ayun, dito may double bed pa rin pala ulit. Yan, double bed, meron din kayong ano, no?
Ito, parang dalawa lang din.
Meron din kayong, tawag dito ka, pref. Tapos dito, ay, dalawa.
Tsaka, tsaka C R, may C R din yan.
Ayan. O, meron din sariling C R tong kwarto na to. Ha? Ayan. So, kung mga trenta katao, no?
Hmm, yun, C R.
Kung mga trenta katao, shoot na. Shoot na shoot kayo, no? Pwede rin kayong ano rito.
すごい。
Eh, hindi, madami pa naman. Kung hindi tayo ma, ano eh, talagang pwede naman kahit mga forty kasi.
Oo. O kung sabi ni Kap, no, kung hindi naman kayo masela, no, pwedeng magtabi-tabi kahit forty katao pasok dito. So maganda, no, magandang pang event to, lalo pag uh, sa kapamilya mo, no. Maga feel at home ka, no, Kap, no.
Hmm.
Ayan. So yun, ha, mag-aayos lang kami mamaya, lulubog si Yuki Chan tsaka si Ryuki Chan. Ha, mamaya ulit. Kap.
Bye!
Yuki Chan.
Bye.